Magandang araw, Pilipinas! Namaskar, India. Madami-dami na nga akong utang sa inyo na chismis, guys, dahil sobrang daming nangyari at iisa-isahin ko na lang yun sa video na to. At ito nga umaga na to, guys, ay makikipag-meet kami sa kaibigan ni Aditya. Pero this time ay dumaan muna kami ng D H L dahil may ipapadala akong mga dokumento sa Pilipinas na kailangan kong ipasa bago kami umuwi. Dahil gusto ko pag uwi ay okay na lahat. Para nga sa pag-send ko ng dokumento, guys, ay umabot to ng four thousand rupees or around two thousand five hundred Philippine peso. So, sasabihin na naman ng iba, ito talaga lagi sinasabi yung presyo. Sinasabi ko yung presyo, guys, para may idea rin yung mga tao na nanonood sa akin since daily life vlog to. Reality of life. Alangan naman di ko sabihin eh, ang dami nagtatanong, iisa-isahin ko pa ba sila? So, sa video na to, guys, marami akong sasabihin chika, pero please lang, pakikalma lalo na yung about dito sa kaibigan niya. Itong kaibigan ni Aditya, sobrang yaman to, guys. Ito, ay, ito yung tipo ng Indiano na sinasabi ko sa inyo na milyonaryo kung milyonaryo, pero hindi mo siya mahalata. Tignan niyo yung bahay nila, guys. Sobrang simple lang nila. Kaya yung mga nagsasabi na, ah, si ganito, ganyan, ganyan. Ano, porket nasa probinsya, hindi mayaman, guys. Ito, tignan niyo to, guys. Sobrang, as in mayaman to, mga level na ito. Basta, so, alam niyo yung mayaman talaga. Guys, mari- meron silang sariling construction company, guys. At meron siyang sariling factory ng sweets. At meron siyang mga restaurant. Ganun siya kayaman, guys. Ganun kayaman yung kaibigan ni Aditya at hindi pa to kasal. Pero hindi ko siya isasuggest sa inyo. Bakit? Ganito yung mga klase ng mga Indiano na nakikita niyo sa online na sobrang mayaman pero at the end, guys, ay iiwanan ka din dahil iaano din yan, ipagkakasundo sa ibang babae. Kasi naririnig-rinig ko tong ano, yung kaibigan ni Aditya na to, guys. Lagi ko silang naririnig nag-uusap about sa mga jowa-jowa, ganyan, guys. At alam nyo, si Aditya kasi sobrang open sa akin yan. So alam ko lahat ng istorya niya sa mga babae. And until now, alam ko yung mga tipo niya babae. Kaya wala lang sa akin. Ito pala yung kanyang isang branch ng mga sweet, guys. Diba? Sobrang bongga, mayaman yan, guys. Tapos ano, ito kasi guys, lagi yan nakikipag-date. Nagtatrabaho yan sa syudad, guys. Tapos lagi siyang nakikipagkita sa mga babae. Kinakwento niya kay Aditya, ganyan. Tapos minsan nga guys, sabi niya daw kay Aditya, sinuwento sa kanya Aditya, niyaya daw siya na sumama daw sa date, gano'n. Sabi daw ni Aditya, ay wala na akong interest sa mga ganyan kasi may asawa na ako, ganun daw sabi ni Aditya. Which is, totoo naman kasi guys, ngayon ayaw na masyado ni Aditya lumabas kasi nga, kahit sa mga kaibigan niya, pupuntahan nga siya ng mga iba niyang kaibigan pero ayaw niya kasi sobrang busy niya daw sa trabaho niya. Ganun siya ka-dedicated ngayon at minsan-minsan na nga lang kami nakakalabas. Kasi nga guys, yung dating trabaho ni Aditya na sobrang busy niya na guys, di ba, freelance lang siya. Ngayon mas busy siya kasi parang ginawa niya na talagang ano siya, full-fledged na negosyo namin kasi ano, may mga empleyado na siya guys. Tapos basta negosyo na siya, marami na siyang client guys. Kaya ayun, inaayos na rin namin yung mga, antag dito, mga documentation namin lahat para ano siya, maging full-fledged na agency na siya. At ito ngang itaas ng kanyang mga parang suite guys ay isang event area kung, kung saan pwede ka mag ano ng mga small birthday ganyan. Dapat pala dito na lang kami nag-celebrate ng birthday ni Afi. Tapos ito nga guys, ay lumipat kami dahil papakita niya daw sa amin yung ano, tag dito, papakita niya sa amin yung ano nila, uh, parang factory guys, which is walking distance lang naman dito sa restaurant na to. Pero bago pala yan, kumain muna kami ng mga pagkain. Ang sarap ng pagkain guys. Sobra, as in. As in, ang sarap talaga. Ito daw kasing restaurant niya guys, ang trip niya talaga ay parang sweet siya, tapos ano, meron na din siyang mga street food. Pero yung street food na hindi katulad ng mga nakikita niya sa mga video guys, ganun. Tapos tinitignan ko nga yung wallpaper kasi naisip ko na baka parang gusto kong ilagay ito sa bahay namin dito sa India guys. Ang ganda ng wallpaper niya. Sabi niya nga mura lang daw yan, pwede ko daw ipalagay. Tapos ito nga kumain kami ng dosa. So, ano, di ba? Ang ganda ng surroundings. Niyayabang nga sa akin ng kaibigan niya. Close, close na rin kami yan guys. Kasi wala pa kami anak ni Adi. Pag nasa India kami, talagang every weekend kami yung magkakasama guys. Every Friday night. Gano'n kami magkakasama niyan. Kaya lang ngayon, na ano, nalaylo simula nung nagkaanak kami. At si Aditya kasi ayaw niya na rin talagang lumabas kasama yung mga kaibigan niya. Hindi ko siya pinipigilan guys. Siya yung may ayaw. Minsan sinasabi ko, labas kaya kayo. Ayaw niya lumabas. <laughs> Sabi niya, hindi, masyado akong busy, sayang lang sa oras. Ganun, simula nagkaanak kami guys, ganun na yung isip niya. At ito nga guys, yung another na pinagkapabisihan namin habang kumakain kami, explain ko sa inyo. Nag-book, nag-book, nag-book na kasi ako guys ng ticket namin pa uwing Pilipinas. Kasi nagbubook ako every before three months kami umalis ng flight. Nag-book na ako. Tapos binuko na rin yung mga hotel namin pa Japan kasi nagpaplano kaming mag, ano, mag, ano tawag dito, binlock ko lang guys, hindi pa confirm kasi nagpaplano kaming mag-apply ng visa kasi gusto nga namin i-celebrate yung birthday ni Afi sa Japan. So parang halos ang plano namin sana guys ay almost one month kami sa Japan. Tapos ano, sa October guys, nag-book na rin ako ng mga hotel guys. Ay po, kailangan namin mag-exit ng India kasi ano na kami, ma-overstay kaming tatlo. So October three yung pinaka-last stay namin dito. So kailangan before that makaalis kami ng India. So October one to October five or October two to five ata guys, ay kailangan namin mag-exit. So pupunta nga kaming Hong Kong. So sakto naman guys ay birthday week ko yon. So dun ko na lang din sa celebrate yung birthday ko. So maraming maraming gastos nga guys. At ito nga yung kanyang ano, maliit na factory guys. Pero ano, bongga na rin guys, di ba? Ayaw niya daw kasi yung luto ng mga sweet niya doon at ikamay-kamay guys. Kaya bumili daw siya ng mga machine-machine niya. Yan. So ito ay kanilang condensed milk na homemade. Ganun.
Said? What you said? No, it's not clay.
Tapos nga guys, itong time na to guys, hiyang-hiya ako kay Adu. Kasi alam niyo sinasabi niya guys, alam niyo sinasabi niya lagi, yung madumi daw. Alam niyo na yung term ni, Adi, ni Adu, di ba? So, so nahiya ako guys, kasi ang lakas ng bibig niya. Nakita niya kasi guys, yung mga sweet na sa lapag. So, <laughs> sabi niya, Basta alam niyo na yung sinasabi ni Adu pagka ano guys. So, ingat-ingat na lang kayo. Syempre, alam niyo naman, di ba guys? So, hindi naman siya ganun ka bonggang-bonggang factory guys. Pero malaki din siya talaga guys. <laughs> Kaya, ayun yung mga sweet nila guys. I-deliver na dun sa mga branches nila. Tapos sa harap daw ng factory, meron silang maliit na shop para ibenta yung mga sweet kasi merong bagong temple dito. So, di ba, bongga. Tapos after namin yan, ay nag-bowling nga silang dalawa. Nag-mall kami kasama si Adu. Ganyan lagi ginagawa namin dati. Tapos uh, tawang-tawa ako dito guys dahil talo na naman si Aditya. <laughs> So, wag niyo nang pagtripan niyang ano, kaibigan ni Aditya guys kasi hindi ko siya masasadya. Ako, ako guys, kung tatanungin niyo ako, hindi ko siya masasadya sa inyo kasi feeling ko ano siya eh, F B. Alam niyo F B? Wag niyo na i-comment down below. <laughs> Feeling ko, ayoko sa mga ganyang lalaki guys. <laughs> So, yun. Kasi ano siya eh, tawag dito, uh, tawag dito, nandito siya sa India, tas sa syudad-syudad siya guys. Tapos ayan, kunyari montage, montage guys. Ganyan itsura natin. Napapalda tayo today. Tapos guys, another reason kung ba't di ako nakapag-upload, kukwento ko na rin sa inyo guys. Kasi nga, yung cellphone ko guys, ay hindi nagcha-charge. Nasira ata yung charger or yung port na mismo. Pero ngayon, okay, okay na siya. May pinagawa ata ni Adi. So, kailangan na talaga niyang palitan guys. Dahil alam niyo naman, for three years na, ito na yung ginagamit ko palagi pang vlog umaga, hapon, diba? twenty-four hours, twenty-four seven. Ito na pang edit ko. So, sobrang R O I na ito sa pagbablog namin. So, sinasabi ko lang, para pag bumili ako ng iPhone seventeen Pro Max, hindi na ako mababash, diba? So, ngayon guys, ina-advance ko na sa inyo, nabibili talaga ako. Kasi nga, sobrang naglalag na to, memory full na siya talaga. Kasi madali na siyang malobat. Ayun, ba't ako nag-explain sa inyo? Pero yun, ano na siya, R O I na talaga siya. So, bakit nga ba kami pabalik-balik ng India ngayon? <laughs> Guys, kasi ngayon may bagong law dito sa India. Ewan ko kung bago, hindi ko lang napapansin dati. Pero ngayon kasi guys, ano, kailangan every ninety days, one year yung visa namin, pero every ninety days, kailangan mag-exit kami ng India. Tapos ang total stay lang namin dapat sa isang taon ay one hundred eighty days or six months. So, kailangan namin mag-exit-exit guys, kasi kung hindi, magkakaroon kami ng uh, deportation, something like that. Tapos, ano tawag dito? Overstay nga, di ba? Mahigpit sila ngayon sa mga foreigner. Alam niyo naman nangyari noong nakaraan. Kaya ano yun, kaya yun siguro yung dahilan. Kaya kailangan namin mag-exit-exit. So bakit hindi na lang kami umuwi ng Pilipinas? Kasi nga guys, this time ay gusto ni Adi, last year kasi hindi kami nakapag-Diwali. So gusto kasi ni Adi na parang every other year, nandito kami tuwing Diwali, tsaka Chhath Puja. Eh, uuwi din yung ate niya. So in-request ng ate niya na dito lang kami hanggang ano, hanggang matapos yung ano. Basta hanggang November, dito lang kami guys. Eh, eto nga guys, nabuko na nga yung ticket guys. Tapos meron na namang babae guys, na baka mapakasalan ng kuya ni Adi. Pero, nakabook daw ng ticket pa uwi. So, alam niyo naman, pagkasal ng kuya ni Adi ay non-negotiable yun. Kailangan namin umuwi ng India. At kung ikakasal din tong kaibigan ni Aditya, ay non-negotiable din. Kailangan namin umuwi ng India. Kasi alam niyo naman dito sa India, ang kasal ang pinaka-importante. So, bawal mo mamiss yun, lalo na sa mga kamag, super close kamag-anak or super close friend mo, kailangan mo talagang umuwi. So kahit nakabook na ako ng ticket pa uwi ng Pilipinas sa November, ay baka umuwi din kami guys. Depende yun kung sino ikakasal sa dalawa, kung sino mauuna. So baka bumalik din kami agad. Pero guys, yung January, nag-a-apply nga kami ng visa para sa Japan. Kung ma-approve kami, push kami doon mga isang buwan. At ito nga guys, <laughs> yun, magtuturo pa ba si Elena? Ito guys, hindi ako makapagsagot-sagot dahil alam nyo, sa sobrang daming gusto ni Aditya and alam nyo naman family thing, and hindi pa ako, hindi pa ako ready kasi talaga mag-hire ng yaya ng mga anak ko or mga, alam niyo yung mag-aalaga sa kanila guys, kasi gusto ko ako mag-alaga or yung kapatid ko ganun guys. Pero parang hindi ko na siya kakayanin pag dalawa na sila tas ako na lang, kasi yung kapatid ko diba diabetic. So baka mag-hire din ako. So depende kung may ma-hire ako pag uwi namin ng Pilipinas na mag-aalaga kila Adu ay ano, tsaka lang ako babalik sa pagtuturo. Hindi ko po nga nakakausap sila din kasi naantay talaga nila ako kung kailan ako babalik, chinachat nila ako. Na, eh, tinatanong nila ako kung ano, kailan nga ako babalik. Hindi ako makasagot guys kasi nga yung pag-aalaga sa mga anak ko. Tapos eto nga, nahihiya. Eto nga guys, akala ko ikakasal na yung kuya ni Adi. Kaya kami nag- nag-antay dito ng matagal. Kaya pagkapanganak ko three months, diba, umalis na kami. Kasi sabi nga, this year daw ikakasal. So ako naman, okay, hindi muna ako magtuturo kasi ikakasal yung kuya. Kasi nahihiya na rin ako guys ng paliblib. Nahihiya ako guys pag iniiwanan ko yung mga estudyante ko ng one week, two weeks para lang pumunta ng India, ganun guys. Tapos yung mga business trip ni Aditya, nahihiya talaga ako. Pero pinapayagan naman ako guys. Eh ano naman ako eh, tag dito contractual, ganun guys. So pwede naman ako magliblib kasi no pain, ay no teach, no pay naman ako. Kaya lang guys, nahihiya talaga ako na ano, alam niyo yun, nabibitin. Although hindi ko naman iiniwanan yung trabaho ko na basta-basta umalis ako, inaasikaso ko siya. Pero nahihiya talaga ako na palagi na lang ako nagli-leave. Tsaka lagi na ako inaasar ng mga co-teacher ko sa faculty. <laughs> Pero guys, gustong-gusto ko talaga magturo. Gustong-gusto ko talaga, alam ni Aditya yan. Kaya lang, yun nga yung mag-aalaga sa bata, tsaka sa mga travel plans namin dahil sa kasal ng kuya niya. Yun talaga guys. Kasi pag kinasal yung kuya niya, talagang ano, two weeks kami dito sa India. Kailangan nandito kami guys. Kasi lalaki yun eh, lalaki yung ikakasal. Sobrang importante niya at hindi ako pwedeng hindi umattend guys ng kasal niya kasi nga ako ang nag-iisang bahu or daughter-in-law ng pamilya. So hindi ako pwedeng mawala. Eh, alam niyo naman sa Indian family guys, malaking issue yun pag hindi ako umuwi guys talaga. Kaya nai- sinasabi ko talaga kay Ladin yun. Ewan ko, siguro nahi- nahihiya na rin ako kasi syempre sa mga Pilipino, mahi- mahirap intindihin yun. Bakit? Kasal lang naman yun, di ba? So, eh, hindi kasi ganun guys eh. Talagang sasama yung loob nila guys sa akin. Ganong level guys. Pag di ako umattend. Kaya yung kahit gusto-gusto ko magturo, yun, na medyo na ano ako, na nai-interrupt talaga yung gusto ko. Kaya yun, pasensya na po din. Pasensya na po, Ma'am Kat, Ma'am A.
<laughs> Sorry po. Sorry talaga. Nahihiya po talaga ako. Pupunta ako sa school eh, pagkabalik namin, na pagbalik na pagbalik namin dito.
Ayan guys, nag-alarm tuloy. Sabi sobra na ako sa chika. Tapos ayun nga guys, ako yung naging busy nga. Nakita niya naman, nag-upload ako nung nakaraan. Nakaharap ako sa computer. Kasi ako guys yung tipo ng tao, di ba nga na-mention ni Aditya, yan yung gustong-gusto niya sa akin. Pag ako may gusto guys, gusto ko talaga yun. Alam ng buong pamilya ko yan, ng tatay ko yan, ng nanay ko yan. Naalala ko yung nanay ko eh. Galit na galit sa akin yun eh. Sabi niya sa akin, ikaw talagang bata ka. Pag gusto mo, gusto mo, wala makakapigil sa'yo. <laughs> Ganun kasi akong tao guys. Pag gusto ko, gusto ko. Tsaka pag may gagawin ako guys, hindi ako tumatayo talaga. Ganun yung ugali ko. Parang may obsessive compulsive disorder or O C D, ganun guys. Kasi ganun ako tipo, hindi ako mapakali, hindi ako nakakatulog. <laughs> Ganun guys, ganung level. Eh may gusto na naman ako. So ayun, tinapos ko muna siya. Kaya lang ako, kaya ngayon ako nakapag-vlog. Tapos nga guys, another thing is, nung mag-upload na ako, yun nga nasira yung phone ko. Tapos ngayon guys, ay si Afi ay nagkasakit nga. Nagkaroon siya ng, alam niyo, suka tae, which is very normal. At ito nga guys, ang chika. Day before nga lagnatin si Afi guys, nilabas siya ni, ng nanay ni Aditya. Tapos nilagay dun sa kapitbahay namin. Alam niyo yun, nagchika-chika sila doon. Tapos binigyan siya ng laruan na barel guys. Sabi ni mami, wag nang bigyan kasi madumi nga. Sabi ng babae guys, ay hindi yan madumi, ganyan-ganyan. Eh sabi ni mami, madumi yan. <laughs> Eh binigay pa din daw. So ayun guys, kaya akala ni mami siya yung may kasalanan. Pero alam ko guys, etong suka tae na to, dahil nga kay Ado, naging expert na ako kay Ado guys eh. Alam ko, lumalabas to parang mga one week before, may mga symptoms na yan. So hindi yan kahapon lang tapos suka tae na, hindi ganun guys. So mga one week before, nararamdaman ko na kasi nagkakarashes siya. And alam niyo naman guys, pagka ang bata nagngingipin, kung ano-ano sinusubo niyan. Eh ako guys, pagdating sa mga bata, sa mga anak ko, hindi ako ganun kaarte, pero maarte ako. I mean, pag susubo nila yung mga toy nila, hindi ko nililinis guys. <laughs> Hindi ko nililinis. Alam niyo kung bakit? Kasi kung dumi lang naman nila, kung sila humawak, ganyan, okay lang yun. Kasi para mai-immune din sila sa dumi, hindi sila ganun kaarte. Pero halimbawa, dumi ng ibang tao, guys, ayun, hindi ko papasubo sa kanila. Pero yung dumi nila, yung mga laruan nila, okay lang yan subo-subo nila. Para unti-unti nasasanay yung katawan nila sa dumi, guys. Kaya, ayan, si Afi ay nagsusukat tae para ano, alam niyo, nilalabanan ng katawan niya yung dumi. Normal naman yan. Pero dahil nga normal na yan, guys, ako ay sanay na kung paano yan ititreat. Kasi si Ado, ang tipo ng bata na nung bago siya mag... Ngayon, guys, natigil na siya. After niya mag two years old, hindi na siya nagsusukat tae. Pero before, guys, lagi kami nasa emergency room.
Na-mention ko naman yan dati sa inyo, guys. Pero wala akong vlog pag na-emergency room si Ado. Kasi nga, guys, syempre as nanay, kinakabahan ako palagi, guys. Yun yung mga part ng buhay ko na hindi nyo nakikita. Yung mga stress part ko, ganyan, guys. Hindi nyo yan nakikita. Akala nyo happy-happy lang ako palagi. Pero gahol-gahol nanay din ako. Tapos nga, guys, sinasisi ni mami sarili niya. Sabi niya sa akin, it's my fault. Sabi ko, no, mami. <laughs> Normal yan sa bata, guys. Kasi guys, ako, sobrang ano na ako eh. Alam niyo, marami na akong natutunan kay Ado. Kaya alam ko na yan, normal lang yan. Hindi ko siya, alam niyo yan, hindi ko siya pinagbibintangan. Pero akala niya siguro pagbibintangan ko siya, guys. <laughs> Na-trauma na siguro dati. <laughs>
Okay, change topic. Baka mabash na naman ako. So ngayon nga guys, na nagtatay si Afi, ang una kong ginawa ay nilalagnat, diba? Pina- meron na akong paracetamol. Alam niyo, Girl Scout ako, diba? Tapos sumunod niyan, meron na rin akong e-zinc para sa diarrhea niya. Pina- pinainom ko na siya noon. Tapos ngayon guys, meron din akong Erceflora para sa gut defense, para yung mga bacteria sa tiyan niya ay mailabas. So yun, meron na rin ako noon. Dalawang ganun pinapainom ko sa kanya, hinahalo ko sa gatas niya. Tapos guys, meron din akong O R S or just in case maano siya, tawag dito, dehydrate guys, meron ako. Pero hindi pa naman siya nade-dehydrate ngayon dahil maaga akong nahagapan, dahil nga sanay na sanay na ako sa sukat tae ng mga bata. So sobrang dami ko pang ichichika sa inyo guys, pero wala na akong video yung i-voice over guys. <laughs> Next vlog na lang ulit. Love you all.